Ah, alam na alam ko po na matatalino ang mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize. Correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ma- ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that. Uh, Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
It's not my view only, Mister Chair. Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Uh, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Thank you, Mister President. Uh, Senator is
Thank you for putting it on record, Mister Chair.
Di tayo magkaintindihan dyan.
Senator Estrada has the floor.
Uh, thank you, Mister Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
uh, silence please.
Uh, up. Yes, Senator Risa.
Opo, Mister Chair, kasi siguro napansin pati ng former president yung shock ng lahat. Bakit, sir, yan ba ang trabaho ng pulis? Na pumatay ng mga suspected criminals? Sir, yung mic nyo.
Pag lumaban, bakit sila bang,
Iba po yung pagka-express kasi kanina, so I had to clarify. Salamat, S P Pro Tempore.
bakit sila, bakit sila pakamatay?
Salamat, Mister Chair. No, no, no. Hindi yan ang tanong ko.
Uh, na,
Ah, talagang ano, ah, maling, ma- napaka hindi magandang impression po ng mga statements ah, kanina. Kaya I appreciate the candor of uh, Usec Cuy at pati kanina ni ni ah, General Danao ah, about it.
look, ma'am, may I interrupt you?
Salamat kaayo, Mister Chair. I'm done, Mister Chair, for now.
Kindly.
Go ahead, sir. Go ahead.
Itong mga to, ma'am, galing ito ng mga sa Academy P M A. Hindi ito mga bobo. Hindi rin ito papayag na utusan mo ng illegal. Doon yan sa academy nila, sa P M A, they are from there to, yung ano talaga yung batas. Kaya pag inutusan mo yan, sabihin mo, patayin mo, sabihin, sir, uh, mukhang hindi pwede yan, sir. I tried. Ako mismo, I tried.
Ako, marami ako, patay mo, sir. Sir, uh, kulong mo na lang natin, sir. Uh, tuta. Sabi ko siya, siguraduhin mo lang na hindi ma-release. Kasi gagawa ng kalukuhan yan uli and they will mag-hold up na naman yan. Yan ang sina- lalo na yung mga kaso na mag, na magnakaw tapos mag-rape tapos magpatay o mag
Mister Chair.
Can we let the President complete his sentence? Uh, wha- what were you trying to say, sir? That pagka mag, mag-rape, magpatay, magnakaw, magpatay, and then what do we do with them?
yes, uh, uh, ganun na lang ang ganun na lang ang sadness ko sa trabaho ko.
Thank you. Uh,
Kaya hindi ko lang masa hindi hindi kay sinabi ko yan kasi hindi ko lang mas sila mautusan ng gano'n na gaya na sinabi ko, putang ina, nag-rape ng bata yan pinatay, patayin mo. Hindi ko mautusan tong mga to. Eh, sabi ko, karamihan na sila P M A, hindi maniwala yan ng ganun ganon. Sabi man, <laughs> hindi, hindi, sir, eh, mahirap yan. Eh, kulungin na lang natin, sir. Walang dumaan yan sila sa... There was never a time na sinabi ko, patayin ninyo yan. Minsan yung harap-harapan sa crime scene, nakita ko yung bata, three years old, rape, patay, tapos nandoon yung tiyuhin. Kung sinabi ko, putang ina, patayin mo nga. Out of outrage. In the moment of outrage yung, putang ina, patayin mo. Sir, kulungin na lang natin yan, sir. Pareho yan.
ano nangyari doon, Mister President? Yung insidente na yun, napatay nga yung, yung tito? Pinatay? Hindi.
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 Mister Chair.
Yes, Senator Risa.
Ah, alam na alam ko po na matatalino ang mga taga-Philippine Military Academy. Hindi po yan ang issue. Ang, ang kinaklarify ko po ay kanina sinabi nyo na in-encourage nyo ang P N P na i-encourage yung suspect na lumaban para mapatay, para masabing nanlaban.
Yes. Yes. Correct.
Correct. It, it, that was a very incorrect.
Para ma-minimize, correct. Yes.
Very incorrect po, if I may say as a civilian, sa professional police.
Yes. It's not, uh, well, uh, it's, it depends on, eh, eh, ano na natin yan, ma'am.
Salamat kaayo, Mister Chair.
That's your view, that. Mine.
It's not my view only, Mister Chair.
Hindi ka dumaan ng, hindi ka dumaan pagka mayor, pagka prosecutor.
Thank you for putting it on record.
Ako, alam ko, dumaan ako prosecutor, mayor, presidente, alam ko ang trabaho ko.
Ah, yes, salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo dyan. Hindi ka nagdala ng syudad eh. You never had a chance to solve the problem of the community.
Totoo po, Mister Chair.
Thank you, Mister President. Uh, Senator is
Thank you for putting it on record, Mister Chair.
Di tayo magkaintindihan dyan.
Senator Estrada has the floor.
Uh, thank you, Mister Chair. Alam niyo,
At kung pabalikin ako, sir, gagawain ko uli yan. Dublado.
Your Honor.
uh, silence please.
Uh, up.